Happy Sunday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. Eto nga pala yung ulam namin kagabi, bali hinati ko nga lang yung nabili kong tilapia at yung iba nga ay piprituhin ko. Nilagyan ko nga lang pala yan ng asin at saka pamintang pino. Yung kalahati naman dun sa tilapia ay papaksiwin ko. Ang gusto kasi namin ng daddy ay prito, tapos yung mga bata naman gusto daw nila ng paksiw. Ganito nga pala ako magluto ng paksiw pero depende naman sa inyo yan kung paano nga kayo magluto. Pagkatapos ko nga maghugas ng mga plato, eh napatingin nga ako dito at bigla ko na nga lang naisipan na ilipat tong lagayan ng kutsara at tinidor dun sa may lamesa. Pero bago yun, inalis ko nga muna lahat ng nakalagay dyan at kinuha ko nga yung halaman ko dun sa lamesa at dito ko na nga yun ilalagay dahil tege bells na nga yung halaman ko dito. Ang pangit naman tignan kung meron nga tayong ganitong halaman sa kusina. At para naman na nga rin hanggang dito sa kusina yung Christmas, kaya ito ilalagay ko na nga lang din dito yung wine. Yes po, wine nga po yan na binalutan ko lang. At kung gusto nyo nga rin ng wine na to, pati na nga rin itong pambalot, ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Nang matapos nga ako dun sa kusina ay nilagay ko na nga rin itong lagayan ko ng kutsara dito sa may lamesa. Kaso nga lang nag-iisip ako kung ilalagay ko ba siya sa gitna o dito na nga lang sa may dulo, o diba ang gulo ko. Fast forward kinaumagahan, inalis ko na nga yung kortina na pang Christmas. Sabi ko naman sa inyo ay trinay ko nga lang yun ilagay doon pero lalabhan ko pa rin yun. Pero inuna ko nga muna tong labhan yung mga dati nang nakalagay doon. Pagkatapos ay sinunod ko na nga itong kortina ko na pang Christmas. Pero kung mapapanood nyo nga yung mini vlog ko na nag-ayos kami ng Christmas tree, eh meron na talaga akong kortina na pang Pasko. Pero dahil maliit nga yung pinakasuotan nun, dahil alambre lang nga ang kasya doon at hindi nga nagkasya doon sa curtain rod ko, kaya nga napa-order ako. Ganitong ganito nga yung design dati ng tablecloth ko nung bilog pa yung lamesa namin. Maganda nga yung design na yun kaya naman naisip ko nga na ganong kortina na lang yung bilhin ko. Sumaglit nga ako niyan kanina sa may tindahan para bumili ng Downy dahil wala na nga akong Fabcon dito sa bahay. Siyempre iba pa rin talaga pagka mababango nga yung mga kortina na isasabit natin sa may bintana. Drinayer ko na nga rin tapos sinampay ko na nga dito sa labas para mabilis matuyo. Pinasok ko na nga rin dito sa loob yung mga natuyo ng damit ng mga bata. Eto pa nga yung mga nilabhan ko nung nakaraan pero ngayon pa nga lang natuyo dahil nag-uulan naman ng mga nakaraang araw.
Pagkatapos ko naman magtupi ay nilagay ko na nga rin isa-isa dun sa drawer nila. Kinagabihan naman ay naisipan kong mamalansya nitong mga kortina at hindi ko na nga ipinagpabukas pa. Gustong gusto ko na rin kasi talaga siyang maikabit dun sa may bintana. Hindi rin kasi talaga ako nagsasabit ng kortina nang hindi napaplantsa. Plinantsa ko na nga rin tong color white at ilalagay ko nga to dun sa may gitna. Wala pa kasi akong pan-check out para nga dun sa color white na kortina. Okay lang naman siguro to kahit hindi sila magkasing haba dahil hindi naman to mapapansin at natatago nga dun sa may ilalim ng lamesa. Pagkatapos ko nga mamalansya ay dumiretso naman ako dito sa bintana. Inurong ko nga lang yung lagayan ko ng kutsara at baka mahawi ko nitong kortina at mabasag. Syempre bago, kailangan talaga nating mag-ingat. Anyways, natanggal ko na nga yung curtain rod tapos sinuot ko na nga dito isa-isa yung mga kortina. Iba rin talaga pagka meron nga siyang kortina na puti sa gitna at ang ganda talaga ng combination nila. Nakakatuwa nga kasi may bumabati na sa akin ng Merry Christmas sa may comment section. Abay, Paskong Pasko na nga raw dito sa loob ng bahay. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!